Si Ja Morant nga ay naniniwala sa kanyang bagong teammate na si Zach Edey ang mananalo bilang Rookie of the Year ngayong season. Para sa mga hindi nakakakilala, si Edey ay isang 7'4 center na may bigat na 300 pounds at nanalo ng dalawang National Player of the Year awards sa kolehiyo. Sa kabila ng kanyang tagumpay, siya ay bumagsak sa number 9th pick sa draft. Maraming general manager at scouts ang nag-aalala kung paano siya magdedepensa sa mga play katulad ng pick and roll, lalo na kapag siya ay kailangang makipag-switch sa mas mabilis na mga guard. Bilang isang traditional na big man nga itong si Edey, mga tropa, na magaling siya sa poste ngunit may limitadong shooting range na nagiging issue sa modernong 5-out offense. Sa NBA ngayon, ang one and done situations ay karaniwan na, kaya't may takot ang ibang teams na subukan si Zach Edey. Gayunpaman, para sa Memphis Grizzlies na nawalan ng legit big man katulad kay Steven Adams at may injury din si Brandon Clarke, tila sulit ang pagpili nila dito. Si Zach Edey ang may pinaka-NBA ready na katawan sa lahat ng rookies at siya ay 22 years old pa lamang, hindi tulad ng karaniwang 19 years old na rookie na walang karanasan. Bukod dito, nakapaglaro na siya sa FIBA World Cup para sa Team Canada kasama ang mga legit na NBA players. Ang kanyang karanasan at lakas ng katawan ay naglalagay sa kanya sa magandang posisyon para sa Rookie of the Year. Kaya sa palagay nyo ba, mga tropa, ay kayang manalo si Zach Edey ng Rookie of the Year award ngayong season? Samantala, si LeBron James ay pinag-iisipan na pasukin ang mundo ng sports broadcasting pagkatapos ng kanyang makulay na karera. Sa isang podcast interview sa Gojo and Golic, ibinahagi ni LeBron ang kanyang mga plano at pananaw tungkol sa susunod na kabanata ng kanyang buhay. Ayon kay LeBron, mahal na mahal niya ang basketball at nakikita niya ang kanyang sarili na kagaya sa tagumpay ni Tom Brady sa football na pumasok sa broadcasting matapos ang kanyang karera. Ipinahayag niya na kahit bilang isang guest sa umpisa ay magiging sapat na yon para sa kanya basta't matapos na ang kanyang oras sa NBA. Dagdag pa ni LeBron, "It's always fun to give back to the game because the game has given me so much." Ipinakita niya ang hangarin na maging bahagi ng iba pang sports na may layuning maibalik ang mga natutunan at karanasan mula sa basketball. Totoo nga ang mga sinasabi ni LeBron dahil si Tom Brady ay kasalukuyang nagtatamasa ng malaking kita bilang broadcaster at endorser, isang patunay ng tagumpay sa larangang ito. Bilang isang tagahanga ng football at iba pang sports, tila may malaking potensyal talaga itong si LeBron na maging versatile broadcaster. Ang kanyang malawak na kaalaman sa laro at natatanging personalidad ay tiyak na makakaakit sa kanyang mga tagahanga. Kahit na siya ay magretiro na, ang kanyang boses ay magiging mahalaga sa mundo ng sports broadcasting. Ang mga tagasunod niya sa social media ay sabik na naghihintay sa kanyang susunod na hakbang na tiyak na magiging kaakit-akit saan mang larangan siya pumasok. Sa kanyang mga plano, inaasahang magiging inspirasyon siya sa susunod na henerasyon ng mga atleta. Sa kabilang banda, may balita nga na magbabalik ang dating player ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga, mga tropa, naging tahimik ang Lakers sa paggawa ng moves sa free agency at trade market ng mga nagdaang araw, ay inaasahan pa rin naman nga na merong mga malalaking balita ang magsisilabasan sa NBA. Sa katunayan, may ilang mga malalaking pangalan pa rin naman nga ang available ngayong off-season, lalong-lalo na sa free agency market, kagaya na lamang ng three-time NBA champion na si Danny Green na inanunsyo nga sa media na hindi pa nga po siya official na magre-retiro sa NBA.
At balak pa rin naman nga niya na bumalik at maglarong muli sa liga sa susunod na season. Alam nga niya na meron ngang nangyayaring free agency ngayon at ipinapaalam nga niya sa mga teams na open pa rin nga ang kanyang telepono para tawagan ito. Ayon pa nga dito mga tropa, wala nga daw po siya pakialam kung anumang team ang kumuha sa kanya basta't makabalik siya sa NBA. Simula nga nang i-waive siya last year ng 76ers ay wala na nga na iba pang teams ang kumuha sa kanya since bumagsak na rin naman ang kanyang galaw at laro.